Bingo dalawa.
Oh, ito, oy, oy. Ay, wow, ganda.
Dalawang ganito ah.
Ah, Angel!
Dalawang ganyan.
Isa, dalawang avocado.
Na avocado mango.
Isa lang yan.
O, dalawang avocado.
Dalawang avocado, isang chocolate vanilla. Ayun o sa'yo.
Avocado mango ka?
Avocado mangga?
Avocado kami ni Colette. Kay J, kay yung
Kay, kay J B, ikaw, Deb?
Oh, avocado dalawa.
chocolate. Oo.
Ha?
Masarap talaga. Ay, avocado ba to?
Oo, avocado.
Kakao?
Hawak ka muna.
Isa pang avocado.
Avocado mango ba?
Hindi, avocado plain pa.
Avocado plain.
Sa akin, ikaw.
Avocado mango, at saka ano, si D B ano?
Chocolate at saka yung ano, vanilla.
Vanilla chocolate.
May chocolate vanilla?
Oo. Oo.
Chocolate vanilla naman doon.
Sagar. Paper sagar.
Saka isang
Dave!
Chocolate vanilla.
avocado mango.
Ma- mamaya, mamaya ulit.
Okay.
Isa pang avocado.
Ikaw wala pa?
Yan ang avocado lang.
Mayroon pa avocado, wala avocado lang ha?
Avocado lang sa akin.
No.
Ito ang avocado. Mm.
Ikaw na.
Oh, ang ice cream mo.
Kailangan, kailangan mabilis nang humigop.
Press. Mm. Mm, sarap, yummy.
Ang galing nila magsup-sup.
Mag, ang galing din niya, ang galing niya, oh.
Sa video na ni Jimmy.
Ang galing niya ng kulit ah.
Galing nila magdila-dila ba?
Ay, tingnan mo sa kanya.
Kadidila din.
Nilagyan talaga ng style.
Ang ganda ng background, no?
Nag-ano ka?
Ganda ng background ng ice cream, oh.
Hindi ko na nga alam.
Pagandahan lang nila. <laughs> Si, Gu- si Guning na, na, nagwagi.
Ah, may iba na oh.
May mingming pa, oh.
Yan yung pulandit niya.
Dito lang sa tapat ng ano yan, ice cream.
Saan kayo magsakay, press?
Kahit saan eh.
Diyan lang. Sure. Mag-uwi na agad kami.
Anong oras ka uwi?
Ngayon na. Uwi na kayo ngayon?
Mag-uwi na kaya?
Magsakay ako na, magsakay kami ng bus eh. Nagigising daan sila, tag alas nuwebe na. Asutso. Tapos diretso na la- layas, minsan, wala nang kain-kain. Hindi na nga ako nagluluto ng kada.
Meow! Ayun yung isa.
Ang bilis niya, ano, magkain, oh.
Kaya nga.
Ako nga, pahirapan pa nga pumasok, oh.
Sino nauna? Si Angel. Ah, si, oh, si ano? Kulit. Oh, may premyo ako. Ako na yung sabi mo.
Magpusing ka na.
Hindi kaya ako nagbayad ng kwintas ngayong buwan.
Hindi rin kami.
Pareho pala tayo, appear tayo eh. <laughs> Sabay-sabay tayo ma- matatapos. Sa kwintas, kasi walang pera.
Bilbit dun yan.